Dito tayo guys sa aking ano, ah, kinukuhaan na ano, anong prutas nga to? Ah, tawag nito. Hindi ko alam kung ano yung prutas yung kinukuha ko lagi. Ako guys, oh. Ayan siya, oh, oh. Yan yung aking kinukuha lagi. Naghanap tayo ng yung pulang-pula talaga. Wala tayong mahanap. Oh, ilang piraso pa lang to siya guys. Hindi ko. Marami na namang mga lamok dito. Ito siya, oh. Oh, ayan, oh. Kahit paano, may nakukuha pa rin tayo. Dito tayo sa tabing kalsada. Daming lamok. Ayan, oh, meron na naman. Ayan, kita nyo yan. Ayan, oh, isang piraso. O, ayan, marami-rami na to. Mamaya ko na siya kakainin. Hanap na tayo ng mas marami-rami. Angat natin itong mga ibang mga nasa lupa. Iba kasi nasa lupa na siya eh. Ayan, oh. Diba? Ayan, oh. Oh. May nakuha na tayo. Kasi ilang araw ko to siyang hindi nabalikan. Ayan, marami tayong makukuha ngayon. Medyo, ano pa yung iba. Hilaw-hilaw pa siya. Pero yung iba, mayroon ng hinog. Ha? Hmm. Hindi natin mapasok eh. Ang ganda sana kung mapasok natin sa loob. Problema, hindi natin mapasok. Ayun oh. Meron tayong makita. Ayun oh. Ito siya guys oh. Aray ko. <laughs> Grabe. Tataas eh. Oh. <laughs> Hmm, gumagapang sa paa natin.
Dito tayo sa kabila. Kasi meron pa rin to dito sa kabila. Ayan siya, oh. Ayan, oh, malaki-laking puno din siya. May mga nangangagat na. Feeling ko lamok na yun siya. Kinakagat na ako ng lamok. Ganda sana pasukin yun doon eh. Kaya lang natatakot akong pasukin yun doon banda. Yun oh, meron oh. Ayan siya guys oh. Kita nyo yan. Ayan oh. Ayan. Di pala nakikita. Ayan oh. Oh, may kumakagat na sa akin. Ay, nako. Nangangagat na. Dami na nangangagat. Kasama talaga yun sa buhay. Basta, basta may katakawan. Ayan oh. Ah! Yung nangagat pala sa akin. Ano? Langgam. Yung langgam na itim. Grabe ang pula na ng sayang. Ayan siya oh. Hindi ko siya ma... Kunti lang nakuha ko. Ay, nalaglag pa. Sayang. Hindi pa naman to siya madumi. Ayun oh, kunti lang oh. Tignan nyo. Hmm. Wala man lang siyang pula.
Yan. Kuha mo yung mukha ko.